Bakit naging sagabal ngayon ang pinsan mismo ng mga Marcos dito sa pagbabago ng imahe at papel ng mga Marcos sa kasaysayan dito sa sambayanang Pilipino? Ano ba ho ang nagawa ni VP Sara para maging dahilan na mabaliwala at matalikuran ang pangako ng pagkakaisa? Ginamit lang ba natin yung pagkakaisa para mahalal at matapos mahalal, back to business as usual? Well, nakakalungkot talaga kasi ako, sumama ako doon sa entablado ng UD team. At talagang ang pangako namin, eh bagamat walang aktual na solusyon na ibinigay nung kampanya, lahat ng pagsubok kaya nating mabigyan ng lunas kung tayo'y nagkakaisa. Pero bakit ngayon, eh biniyak ang pagkakaisa ng Uniteam? Bakit kinakailangan puruhan ng Vice President dahil lamang sa eleksyon na napakatagal pa? Wala pa po tayong midterm elections. Mga senador pa lang ang ating ihalal sa 2025. And yet, ang girian ay para na sa presidential election ng 2028. Ano nang nangyari sa pinangakong pagkakaisa? At bagamat wala namang kinalaman sa ngayon ang ating presidente na naging katambal ni VP Sara, ang tanong, bakit nakakabingi ang katahimikan ni PBBM? Ang tingin tuloy ng marami, at ito rin ang dahilan kung bakit lahat ng kongresista ngayon ay sumasapi na sa Lakas, ay dahil ang pananahimik ay pag-endorso at pagkonsente sa pagwatak-watak na tinataguyod ni House Speaker Martin Romualdez. Nakakalungkot po. Dahil nung 31 million people at 30 million na ating mga kababayan ay bumoto para kay Inday Sara at kay PBBM, ang kanilang desisyon, kinakailangan magkaroon na ng pagkakaisa. Kaya nga po kinalimutan na ang rehimen ng senior na Marcos. Tinanggap na ang kasalanan ng ama, hindi kasalanan ng anak. At naniwala ang marami, kasama na po ako at siguro po ang buong Duterteng pamilya, na talagang lahat ay gagawin para mabago ang imahe at ang papel ng pamilyang Marcos sa kasaysayan ng Pilipinas. Bakit naging sagabal ngayon ang pinsan mismo ng mga Marcos dito sa pagbabago ng imahe at papel ng mga Marcos sa kasaysayan dito sa sambayanang Pilipino? Ano ba ho ang nagawa ni VP Sara para maging dahilan na mabaliwala at matalikuran ang pangako ng pagkakaisa? Ginamit lang ba natin yung pagkakaisa para mahalal at matapos mahalal, back to business as usual?
Nananawagan po ako kay PBBM, although siya po ay nasa Amerika at talagang dapat igalang naman natin yung tradisyon na kapag nasa Amerika ang leader, eh, wag muna magtanong sa kanya. Pero kasi po nakakabingi na eh ang katahimikan. At maraming naniniwala, kasama na po ako, na hindi po ito kinukonsente ni PBBM, pero dapat po malaman ng taong bayan, dapat malaman ng mga kongresista. Nung pinalabas po ni Speaker Martin Romualdez ang birthday greetings ni PBBM sa plenaryo ng Kamara, yan po'y kakaiba. Dahil hindi naman po ginagawa yan sa Kongreso. Ang presidente pinakikinggan lamang sa plenaryo during the State of the Nation Address dahil yan po'y nakalasaad sa ating saligang batas. Pero nang yan po ay pinili yung video ni Presidente Marcos, ang mensahe ni Speaker Romualdez, suportahan niyo ako dahil hindi lang ako pinsan, pero ito ang katunayan na sinusuportahan ako ni PBBM. Bagamat ang kanyang ginagawa ay ang pagsulong ng pagkawatak-watak ng lipunan. Hindi niyo ba ho nababasa yan, mga kongresista? Na yan ang mensahe niya, kaya binali ang tradisyon ng presidente ay nagsasalita lamang sa legislatura during the State of the Nation Address. Siguro obvious naman po yan. At nakamit naman ni Speaker ang kanyang nais dahil napakadami na namang miyembro galing sa PDP Laban ang sumapi sa Lakas. Pero kayo naman, nagsisiksika kayo dyan sa Lakas. Hindi nyo naman alam na ang chairperson pa rin ng Lakas, si Presidente, dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, na isa ring pinuruhan ng speaker. So kayo mismo dyan sa Lakas, anong klasing pagkakaisa <laughs> meron kayo dyan? Na ang inyong sariling chairperson, emeritus ata ang titulo ng PGMA dyan, eh napupuruhan din dahil di umano hindi sumuporta sa mga hakbang na minungkahi ni Speaker Romualdez. Nakakalungkot po dahil ang pangako ng pagkakaisa dapat tinutupad. Pero sa mga pangyayari po ngayon, ang nangyayari, pinagwawatak-watak tayo. Dapat sana nagdiriwang ang oposisyon ng mga dilawan at pinklawan. Pero <laughs> sa totoo lang, ang nangyayari, meron pong nabubuong bagong oposisyon. Hindi po dilawan, pinklawan, dahil sila po ngayon ay nagsasanib puwersa. Sino ba si Stella Quimbo? Nagpanggap ng una na siya ay supporter ng hinihinging budget ng Malacanang para kay VP Sara. Pero sa bandang huli, siya pa nagsabi, oh, hindi 19 days, 11 days. Na ngayon po, sang-ayon kay Ka Eric, ay magiging basehan sa pag-i-impeach kay VP Sara. Pag natuloy po yung impeachment, that is the point of no return. Watak-watak na po tayo, lahat ng Pilipino, sa pula sa puti.
Hindi po kongresista ang mga Pilipino na umaasa ng proyekto kung saan kumukuha sila ng tongpats. Ang Pilipino po, papanig dun sa tama, sa tingin nilang inaapi, sa tingin nila na sinisira dahil lamang sa ambisyon ng ilan. Pag ginawa niyo po yan, tapos na po talaga ang pagkakaisa. Asahan ninyo ang sambayanang Pilipino, hati. Do what is good for the Philippines. Santabi muna ang ambisyon. Napakagahaman nyo naman sa kapangyarihan. Hindi pa ba sapat na maging pang-apat sa hierarchy of power? Hindi ba ba sapat na tinuturing kayong Diyos ng mga kongresista? Isipin nyo naman po ang kapakanan ng Pilipinas. Anong mangyayari sa atin kung watak-watak tayo pag nagkaroon talaga ng panibagong oil embargo? Hindi kasi kayo tumatanaw sa kasaysayan. At ang dahilan kaya tayo dapat tumanaw sa kasaysayan para alam natin kung ano mangyayari sa ating kinabukasan. Dahil po dyan sa gera sa Middle East, nagsabi na ang Qatar, baka sila tumigil magbenta ng langis hanggang matigil ang pagpupulbos sa Gaza Strip. Pag nangyari yan, ano na ang mangyayari sa atin? E dito nga lang sa gera ng Ukraine na hindi nga apektadong diretso ang ating supply ng langis dahil hindi naman tayo kumakalap ng nag-aangkop ng langis galing sa Russia, eh bumali-balentong na rin tayo sa taas ng presyo ng bilihin. At hindi naman napapababa, Speaker, ang presyo ng mga bilihin. Hindi ba yan ang dapat natin unahin dahil yan ay sinabi ng taong bayan sa survey na pangunahing problema ng mga Pilipino? Mataas na presyo ng bilihin, mas maraming trabaho, mas mataas na sahod para masundan at makabili ng mga nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Yan po ang pangunahing problema ng sambayanang Pilipino. Yan po ang dapat hanapan ng solusyon at ang solusyon ay makakamit natin sa tunay na pagkakaisa. Nakikiusap po ako kung mahal ninyo ang sarili ninyong pamilya. Kapag nagdusa po ang Pilipinas, kahit gaano pang karami ang pera ninyo, magdurusa rin ang sa inyong sariling mga pamilya.